Welcome back to our channel guys. So karon karon ako taka-upload no kay taod-taod samsam kay na busy man. Tama na to si Baysing. Ya, si Kuya Junde og si Umbak. Wa pa man mag-ilis pa mi. Mag-ilis ami.
Here, here we go guys. Here we go.
Adto mi sa Lapron. Let's go. So guys. Tara kailis ami no. Ah, si Baysing aso-aso ra ba. Okay po sa toro eh. Kol. Purot naman imong lubot kol. <laughs> Kamaster. So kan mangabang na naman mo no. Torta magkita og dita mga buta. Let's go. Ano guys, let's go. So what's up mga kaspero, nandito na tayo ngayon sa ating spot. At trinay natin yung bagong speargun natin. Bagong single roller at may kicker siya. So let's go. At dito sa ating unang sisid ay nag-warm up dive muna tayo at hindi natin inakalang may nakita tayong grupo ng mga Big Eye Trevally. Kaya tinira natin kaagad yung isa, yung napalapit na sa ating range. Ayun, stone shot. Ganda ng pagkatira. At ito ang unang isda natin sa araw na to, isang Big Eye Trevally. Pagkatapos nating masecure yung unang isda natin ay nagload kaagad tayo ng mga rubbers natin kasi may nakita akong kawan ng mga bulinaw kung tawagin dito sa amin or dilis. Sa pagkakataong ito ay may nakita na akong mga king mac na padaan-daan lang. Ngunit nagpre-prepare lang ako para sa dive natin. So ito, nakatagpo naman tayo ulit ng king mac kaya nag-drop ako kaagad kasi naka-ready na ako. Yun, yung tinira natin, ang ganda ng pagkatama guys. Muntik na siyang may spine shot kaya hindi na siya gaano ng laban.
Uy, digdi na. Uy, digdi na. At dito habang nagre-retrieve tayo sa ating isda ay may nakita tayong dumaan na isang king mac or tangigi, kaya tinawag natin yung kasama natin para mapana niya at yun, nag-drop siya kaagad at natira naman niya. So dalawang king mac agad ang nahuli namin sa araw na to. Nice one, tol!
Wow! Wala ay hilugnot.
Naapa na ah! At dito mga kaspero, secure ng ating unang isda, isang king mackerel or tangigi. At dito mga kaspero, na-secure na rin yung king mac ng ating buddy.
Isa ko lagi mo.
So ayan lang, sobrang saya namin dito kasi dalawang king mac na kaagad. At ito yung nangyari sa shaft natin, no? Sobrang baluktot kasi ordinary stainless shaft lang to, kaya madali lang mabaluktot. At dito naman ay may nakita na naman tayong dumaan na maraming tangigi, ngunit dalawa lang yung nagpaiwan. So ayun, inasinta natin yung isa at napalapit, yun, tinira natin kaagad at ang ganda ng pagkakatama. Spine shot. At dito mga kaspero, secure na ang ating pangalawang isda sa araw na to. Kibali pangatlo na to kasama sa nahuli ng kasama ko. So yun, hindi siya ganong kalakihan pero good size na.
Thank you, Lord. At dito habang sinusundan natin ang mga bait fish ay may nakita tayong isang tangigi na nakahunt. Kaya tinira na natin ito kahit long range kasi hindi na siya ganong magpapalapit. At nung tinira natin, ayun, tinamaan naman ngunit napataas yung tama niya. Kaya hinayaan na lang natin siya na ubusin yung line. Kaya nung pag-ahon natin ay tinawag natin kaagad yung buddy natin para magpasikansya tayo. Kasi napataas talaga yung tama at malaki na yung sugat. So yun, mabilisan naman yung pag-aksyon ng buddy natin kaya nasecure natin yung isda.
Second shot, Col! Second shot kay Pingis!
At dito ay nag-dive na yung kasama natin at tinira niya. Ayun, kampante na tayo na mahuli natin itong isda na to. Ito nga pala ay isang eight kilos. Malapit na tong maging nine. So, malaki-laki na rin to. Goods na.
Sentido?
Daghan ni sila?
Ha?
Daghan?
Daghan kayo? Sentido, maigo dahil layo ko sa tiraha eh.
Gani.
Thank you, Lord.
Dito mga kaspero ay secure lang ating pangatlong isda. At ito na rin yung panghuling isda natin kasi pagkatapos nating masecure to ay umuwi na kaagad kami kasi may unos na paparating at mahirap na at marami pa kami sa bangka.
Virgin? Virgin pa. Virgin.
At ito lahat yung nahuli natin mga ka spearo. Bali tatlo kami namana. Yung isang kasama natin ay isa lang yung huli at yung isa naman ay dalawa. Sa atin lang yung tatlo, kaya anim lahat na king mac yung nahuli natin sa araw na to.
Ayo, usa-usa kamot bay. Ako bata ah. Hindi ako bising inli kitar ba ko kaut. Kitar ba nagkatawa doon pambot.
At dito mga ka spearo ay bininta na natin yung isda natin. Ito yung mga kaspero, hanggang dito na lang yung video natin. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at tiwala mga ka spearo. So yun, hanggang sa susunod na video ulit mga ka spearo. To God be the glory, dive safe and God bless us all.